Magandang araw! Sa video na ito, tatalakayin natin ang konkreto at di-konkretong pangngalan. Ngunit bago yan, balikan muna natin kung ano ang pangngalan. Ang pangngalan ay bahagi ng pananalita na tumutukoy sa ngalan ng tao, hayop, bagay, lugar o pangyayari. Ngayon naman ay talakayin natin ang dalawang katangian ng pangngalan, ang konkreto at di-konkretong pangngalan. Ano ang konkretong pangngalan? Ang konkretong pangngalan ay mga pangngalang maaring makita, mahawakan, maamoy, madinig, at malasahan. Tinatawag din itong concrete noun sa wikang Ingles. Halimbawa, bumili ako ng candy. Ang konkretong pangngalan ay candy dahil ito ay nakikita, nahahawakan, at nalalasahan. Ang poste ay mataas. Ang konkretong pangngalan ay poste dahil ito ay nakikita at nahahawakan. Malakas ang tunog ng drum. Ang konkretong pangngalan ay drum dahil ito ay nakikita, nahahawakan at naririnig. Dumako naman tayo sa di-konkretong pangngalan. Ito ay tumutukoy sa mga pangngalan na hindi nakikita, nahahawakan, naaamoy, nadidinig at nalalasahan. Ito ay maaaring kondisyon, kalagayan, iyong nadarama, naiisip, at nauunawaan. Sa wikang Ingles, ito ay kilala rin sa tawag na abstract noun. Halimbawa, ang pag-ibig ay walang hanggan. Ang di-konkretong pangngalan ay pag-ibig. Mahalaga ang kalayaan para sa lahat. Ang di-konkretong pangngalan ay kalayaan. Ang edukasyon ay pinto sa maraming oportunidad. Ang di-konkretong pangngalan ay edukasyon. Tandaan, kapag konkretong pangngalan, ito ay nakikita, nahahawakan, naaamoy, nadidinig, at nalalasahan. Di konkreto naman kapag kondisyon, nadarama, naiisip ngunit hindi nakikita, nahahawakan, naaamoy, nadidinig, at nalalasahan. Ngayong alam mo na kung ano ang katangian ng pangngalan, magbibigay ako ng limang pangungusap. Tukuyin kung ano ang pangngalan at sabihin kung ito ay konkreto o di konkretong pangngalan. Ang katapatan ay susi sa mabuting samahan. Sagot, katapatan. Di konkretong pangngalan. Kumain kami ng adobo. Sagot, adobo, konkretong pangngalan. Ipinakita niya ang katapangan sa laban.
Sagot, katapangan, di konkretong pangngalan. Naglakad kami sa tulay. Sagot, tulay, konkretong pangngalan. Ang katarungan ay dapat laging pairalin. Sagot, katarungan, di konkretong pangngalan. Magaling! Ilan ang nakuha mong tamang sagot? I-share mo naman sa comment section. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating aralin. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panonood.